Napakatindi itong sinasabi ni uh, President Trump sa ating Pilipino. Talaga namang uh, nakarating na sa kanya at nasa kaalaman na niya kung gaano kakurap itong mga politikong nandyan ngayon sa at namumuno sa atin. Talaga namang nakakahiya. Grabe, imaginein mo. Mismong si Trump ay uh, nakakaalam na ng uh, mga nangyayari dito sa atin. Ito po, panoorin po ninyo, pa, pakinggan po ninyo.
Your country is being robbed by corrupt politicians.
Oh.
They steal your money, betray your trust, and sell out your future. But you have the power to stop them. Rise up, demand justice, and take back your nation. The world is watching. Be brave, be bold, and fight for the Philippines you deserve. God bless you, and God, beautiful people of the Philippines, your
Tingnan mo. Mismong uh, si Trump pa ang uh, nagdadasal pa sa atin. Tingnan mo itong uh, kakapalan ng mga pagmumukha nitong mga animal na mga politiko. Nakakahiya talaga tayo. Sobra ang uh, mga pinaggagawa nitong mga animal na mga politikong ito. O, tingnan nyo na lang ito si Sandro. Bagong pasok ha, bagong pasok sa Kongreso. Bilyones din po yung kinurap nitong animal na Marcos na ito. Kaya yun po ang sinasabi ko rito, na kapag kapangalang Marcos na, ay dapat nyo nang isumpa. Makabago-bago. At uh, hindi ko na po kailangan magpakita kasi nga unang-una, nandyan naman po yan sa kwan eh, sa, nandyan po sa inyong uh, kwan yan eh, sa napapanood po yan, uh, kahit saan po ninyo mapapanood yan eh. At talaga namang kwan. At uh, basta pangalang Marcos. Nasaan na ba yun? Hindi ko na matandaan kung sino dito eh. Ito yata.
Some point, you know, in the future, those who survived the Marcos dictatorship and the families of those who did not.
Ay, mali. Kung ito eh. Grabe. Mga katarantaduhan itong mga animal nito.
Agad, magmamarcha. Wala po kaming ibang destinasyon, ang Malacanang. Sa mga gate, pintuan ng Malacanang.
Ah, hindi ko, hindi ko na po makita. Pero ito, si Marcos po ay si Sandro Marcos. Itong uh, kamukha ni Charis Pingpingco. Pingpingco. At uh, bilyones din po ang uh, flood control project nito sa Ilocos. Si kabago-bagong congressman yan.
Ay, nako. Ito, habang busy, habang busy busy itong mga animal na mga kongresista at mga senador sa pagtatarantado sa kaban ng bayan, ayun, pinasok na tayo ng China. Di ba? Sa Sandy Cay, pinasok atin yan. Ayun na, pinagbobomba na ng uh, water cannon itong ating uh, uh, B P A R uh, na barko ng China. Sa atin yan, ha? Imaginin mo. Ayan. Kamalay-malay natin dito, ah, buong, uh, buong uh, South China Sea na aakupahan na ng China dahil nga hindi na na, na aasikaso ng uh, mga ka, sundaluhan natin yan. At yan nga, pinasok na sa teritoryo na natin, pinagbuo. Nasaan yung tapang ninyo mga animal kayo? Tatapang nyo, di ba? Ha? Sobrang tapang ninyo. Ay bakit hindi kayo makaharap dyan sa China ngayon? Sige nga. Mga ulol, hanggang, hanggang sa bunganga lang kayo, mga hayop kayo eh. Sa totoo lang. Yan na po yung, yan na po yung simula na talagang, uh, talagang uh, hindi lang pang-iinsulto sa atin yung ginagawa ng China na yan. At kaya hindi na naaasikaso yan kasi nga busy-busy sa pagnanakaw itong mga animal. Kaya wala na. Maging sa teritoryo natin, pinapasok na ng China. Magkano ba ang budget ngayon? Ngayon twenty twenty-six ha? At uh, alam ko tapos na yung uh, deliberation tungkol sa budget ng twenty twenty-six. Magkano ba ang budget ng uh, D N D sa kayan mga A F P na yan para ipagtanggol ang bansa natin? Magkano ang budget? Ha? Hindi ba't billion-billion? Sige. Ganito ang challenge ko sa inyo, mga putang ina ninyo. Yang buong budget ninyo na total mga inutil naman kayong mga kwan dyan, lalo na itong gibo na kalbo na ito, inutil naman yan. Ah, lahat ng budget ng D N D at saka yung itong uh, buong uh, Armed Forces of the Philippines, maanong uh, ako na ang gagampan yan, gagampanan ko na lang yan. Sa akin nyo ibigay ang budget na yan. Ah, wala nang problema sa West Philippine Sea. Bakit? Paano kayo nakakasiguro? Ito ang sinasabi ko. Adi subukan nyo.
Hindi ko hihingin itong budget na ito na ipinasan nyo ngayon twenty twenty-six dito sa D N D na ito. Saka dito sa buong Armed Forces of the Philippines. Total mga inutil naman kayo, hindi nyo nasasawata itong mga China na ito. Itong mga Chinese na ito na mga insulto, mga tapak na magyurak na lang ng uh, uh, soberenya ng Pilipino. Ako na ang gagawa. Oh. Ibigay nyo sa akin yung budget niyan. Kung ilang bilyon yan sa akin nyo bigay. At yan naman ay hindi ko tatanggapin na ako ang tatanggap. Bagkos, yung hamon ko na ito, na sa akin nyo ibigay ang budget na yan, tapos ang problema ng West Philippine Sea. At yung pera na sinasabi na yan, uh, budget na yan, ibigay dito sa lahat ng mga Pilipino. Wala po akong kukunin ni sentabos dyan. Hinahamon ko lang kayong lahat. Ah? Hindi ko ha, wala akong hahawakan ni sentabos. Basta, yung buong budget na yan, ng uh, lahat ng armed forces na yan para ipagtanggol ang ating soberanya, yan ay ipamudmod na lang dito sa lahat ng mga Pilipino. Alam ko napakalaki yan, bilyon po yun eh. Kung hindi po ako nagkakamali, nasa kwan po yan. Basta nasa malaki po, twenty billion yata or fifty billion. Ah, ang budget yan. So ibigay nyo sa akin, pero i-distribute natin dito sa lahat nating mga Pilipino. Walang pupunta sa akin. Ang sa akin lang dito, i-challenge ko lang kayo. Ano ang challenge? Yung mga pag-kukuha uh, nila ng mga China na yan, yung pag, uh, pag-iinsulto at pagyuyurak sa ating karapatan, wala na yan, mabubura na yan. Kung ano, kung ang gusto pa ninyo, gagawin, gawin kong estatwa si Xi Jinping dyan sa West Philippine Sea, gagawin ko kung yan ang kapalit nitong mga budget ninyo. Kukurakutin lang ninyo yan eh. Ako na nga ang nag-o-offer. Wala nang problema, wala nang pwedeng pumasok dyan kahit na sinong China, Chinese dyan. Ibigay nyo lang sa akin yung budget niyan. Take note ha, inuulit-ulit ko lang, inuulit-ulit ko lang ha, kasi mabubo kayo. Hinihingi ko yung budget na yan para ibigay din. I, ipamigay sa lahat ng mga Pilipino. Hindi ba pupunta sa akin ha? I, i, kiniklear ko lang yan. Baka sabihin ninyo na kinukan ko lang yan. Gusto ko lang magkapira. Hindi po, ibibigay sa lahat ng mga Pilipino. Gagawin ko. Kung ang gusto ninyo, gawin kong estatwa si Xi Jinping dyan mismo sa West Philippine Sea, gagawin ko.
Aber, tanggapin nyo nga itong hamon ko, mga putang ina nyo. Ang tagal-tagal ko na naghahamon dito, mga hayop kayo. Kaya nga po, i, uh, i- i-forward nyo na po ito diyan sa mga mga congressman na mga kawatan at mga putang inang mga senador na ito. At uh, nakakabuisit na kayo, hayop kayo. Katatapang pa naman ninyo. Kunwari, ang tatapang ninyo, wala even square inch. Hindi papayagan. Ayan na nga. Inakupahan na nila yung uh, kwan. Uh, tawag na Scarborough Shoal. Tapos, diyan yung mga yung barko ng B F A R sa loob ng uh, teritoryo ng Pilipinas, diyan sa Sandy Cay na atin yan, pinasok pa ng China at pinag-water cannon pa. Oh. Mga kababayan, kung may, mayroon kayong malasakit, isend nyo na ito, videong ito, sa lahat, sa mga congressman, sa mga senador na ito. Hinahamon ko silang lahat. Nasa akin ibigay ang budget na twenty twenty-six budget ng Armed Forces of the Philippines, ang D N D na yan, ah, na wala namang ginagawa, puro lang naman kaduwagan ang nalalaman nitong mga ito. Ah. Di ba naghahamon na nga ang China ng gira? O bakit hindi nyo papatusin? Aber, kung talaga matatapang kayo, ako nag nagkukala, si, uh, nag-oobserve lang ako sa inyo, eh, mga nagtatapang-tapangan kayo, mga hayop kayo eh. Aber, hinahamon ko, iyang budget na yan, na bilyon-bilyon na yan, walang, walang, walang mangyayari dyan sa West Philippine Sea. Patuloy yan hanggang sa bigla na lang yan, mayroon nang nakagawa na naman dyan ng runway. Kagaya nung ginawa ng China dyan. Oh, baka hanggang Zambales, baka akupahan na ng China yan. Tapos wala naman magawa ito. Puro, puro diplomatic protest. Ilang libong diplomatic protest na ba ang ginawa ninyo? Hoy kayo, dyan sa tourism. Ha? Ilang, ilang libong na? Ilang libo na? Puro diplomatic protest. Papaano, puro lang kayo mga yabang na mga hayop kayo, wala namang talaga kayong nagagawa sa Pilipinas. Ibigay nyo sa akin ang yan, trabahong yan. Basta yung budget ninyo, budget ng buong A F P, D N D, saka itong uh, Department of Tourism, ibigay nyo sa akin yan. Mawawala ang problema sa West Philippine Sea.
Kada, kada lulusong, kada tatapak dyan sa atin, yung mga China na yan, magiging estatwa. Maging kayo mga senador, mga kongresista, malapit na kayo. Gi, uh, nag-aantay lang ako ng kwan. Yung talagang uh, mayroon po kasing time yan eh. Para magawa ko lahat yung sinasabi ko. Kagaya nito, ito yung time na pwede kong gawing estatwa si Xi Jinping dyan mismo sa West Philippine Sea. O kayo, namimiligro na kayo, na, bibinggo na rin kayo sa akin mga senador at mga kongresista, baka dyan sa mga lamisa ninyo, ah, magiging bato kayo. Magiging estatwa na lang kayo. O, kaya lang ang masama dito, yung mukha ni, uh, nito, mukha ni, uh, ano to, nitong si uh, Gigi Suarez, ay magmumukhang ulupong na estatwa yan dyan. Kasi mukhang ulupong eh. O, yung si Kwan, yung congressman na may hydrocephalus, ay puta. Ang laking ulo yan, ang laking bato yan, uh, estatwa yan dyan. Namumuro na kayo sa akin. Maniwala kayo sa akin, gagawin ko kang estatwa dyan sa loob ng opisina ninyo, mga hayop kayo. Dito na lang eh. Bakit ba walang pumapatos dito sa lahat ng mga hamon ko? Ang tagal-tagal ko na naghahamon dito sa inyo. Naghahamon ako rito ng patayan sa mga kawatan. Lahat kayo magsama-sama kayo mga kawatan. Pagbabarilin ninyo ako. Pero siyempre may pustahan pa rin yun. Dahil yung, yung magiging pusta ninyo at tiyak naman mananalo ako, ipamimigay ko lang din dito sa mga Pilipino. Lahat kayo mga kawatan, magsama-sama kayo. Wala akong dadalhing baril. Kayo, kahit na dalhin ninyo yung tangke de gira, itutok nyo na sa akin, paikutan nyo na ako. Kapag ka hindi tumagos sa akin yung mga bala ninyong pangbabaril sa akin, ibig sabihin, panalo ako. Pero pagka hindi kayo tumupad sa usapan, kayo ang tutudasin ko. Ang tagal ko na naghahamon ito eh. Ito na naman. Siguro naman, total walang, ha, walang patayan dito na hamon ko. At gagawin ko lang estatwa si Xi Jinping dyan sa West Philippine Sea. Siguro naman papatusin nyo na ako. Kaya lang, Kailangan yung, uh, yung uh, budget ninyo dyan, ibigay nyo sa akin at ipamumudmod ko naman dito sa lahat ng mga kababayan natin. Bilyon-bilyon po yan. Kaya kayong mga kababayan sa mga kapanood dito, tiwala lang. Kaya natin to. At uh, huwag kayong magtaka. Baka yung uh, balang araw or baka ilang araw na lang, ilang linggo na lang, ha, wala na kayong makikita na naghihiring dyan sa Senado at saka Kongreso dahil magiging estatwa na rin itong mga ito. Gagawin ko ng mga bato ito. Sige na. Nakakabuisit na kayo. Tingnan niyo ito sa Sandro Marcos. Magmula sa lolo nitong animal na batang ito. Kawatan. Hindi pina, pina, ki, pinarinig ko sa inyo. Hanggang sa tatay nito, hanggang sa nanay nito. Ngayon siya, bagong congressman, bilyon-bilyon ang kinulimbat sa flood control project na ang paborito pala nilang uh, contractor dyan, si Discaya. See? Ngayon, bakit ayaw imbestigahan itong I C I, itong Ilocos na yan? Ilocos Sur ba o Ilocos Norte? Kung saan ba yung mga hayop na yan? Kung Norte ba o Sur? Uh, bakit ayaw unahin yan imbestigahan ng I C I? Isa pa itong mga supot na itong mga I C I nito, gagawin ko kayong estatwa hayop kayo. Sige nga. Tanggapin nyo nga itong hamon ko. Ang tagal-tagal ko na naghahamon dito. Para magkaalaman na tayo. Pag hindi ko nagawa itong sinasabi ko, simple lang yun eh. Ay di hindi nyo na ako makikita dito sa camera or sa video ko. Kasi, hindi nyo naman ako pwedeng patayin. Kasi unang-una, nakatakda yung kamatayan ko. Pagtungtong yan ng two hundred years old ko. Eksaktong alas dose ng hating gabi, pagpatak ng alas dose yan, doon pa lang ako malalagutan ng hininga. Nakatakda yan na kamatayan ko pagtungtong ng two hundred years old ko. Ngayon, twenty-four years na lang ang natitira kasi one hundred seventy-six years old ko na ngayon. So, meron pa akong twenty-four years na itatagal. Kaya, ano man gawin ninyo, patayin man ninyo ako ngayon, hindi nyo pa rin ako mapapatay. Dahil nakatakda yung kamatayan ko. Ngayon, kung gusto ko naman na Pa- kung papayag na ako na patayin ninyo ako, mayroon kayong dapat na targetin sa parte ng katawan ko. Kasi kung hindi nyo matatarget yon dito sa alin sa parte ng katawan ko, kailanman hindi ninyo ako mapapatay. Ganun lang yon. Pero automatic ito pagtungtong ng two hundred years old ko, yon, patay na ako. Kaya ngayon, tanggapin nyo itong hamon ko. Kung kayo talaga, ha? Ito lang ang masabi ko. Kung kayo talaga ay walang, uh, walang pagnanasa dyan sa budget na yan, sa budget ninyo, sisiguraduhin ko, papayag kayo dito sa hamon ko. Maliban na lang talaga kung talagang uh, target talaga ninyong pagati-atian na naman yung budget na yan, kayo lang magpaparte-parte, ay talagang hindi nyo tatanggapin ng hamon ko. Ngayon, kung uh, wala kayong uh, iniisip na pagparte-partihan yung mga budget nyo na yan, sa twenty twenty-six budget na yan, tatanggapin nyo ng hamon ko. Wala na kayong magiging problema kahit kailan dyan sa West Philippine Sea. Ah. Wala na. Imaginin mo, nagpapakita lang kayo ng kaduwagan dyan. Katatapang ninyo, kunwari ang tatapang ninyo, tapos pinapasok na kayo sa sarili nating teritoryo. Tapos wala naman kayo nagagawa kundi sa kanila tanggapin na lang ng tanggapin yung bumbit sa inyo ng China. Ah, hindi ba't may mayroon pang uh, Coast Guard dyan or sundalo yata yun na dati na napatu- naputulan ng hinlalaki? Tinanggap nyo lang, wala na. Nag-oobserba lang ako mga buwakan ng ina nyo. Ha? Nag-oobserba lang ako. Pero ito na. Ito ngayon ang pagkakataon na dapat nyong tanggapin kasi ito yung time na magagawa ko itong sinasabi ko. Pagkatapos niyan, hindi ko alam kung baka mag-i-expire. Hindi ko alam kung kailan mag-i-expire ito. So, samantalahin nyo na na gumawa na tayo ng kasunduan na yung budget ninyo ngayon twenty twenty-six, ibigay nyo sa akin at ipamumudmud ko dito sa aking mga kababayan. So makikita nyo pa rin na hindi pa rin ako nag-i-interest sa pera na yan. Kahit na anong klaseng uh, challenge ang uh, sinasabi ko magpustahan tayo. Lahat ng mapapanalunan ko kung sakasakali man natanggapin nyo yung hamon ko ng patayan, sa mga kababayan ko lang mapupunta yan. Hindi mapupunta ni sentabos sa akin. Maliwanag yan. So ano pang ginagawa nyo?
Oh. Ngayon tuloy kaya namimihasa itong mga Chinese na ito na mangbombit na lang na mangbombit ng uh, uh, tubig dyan sa mga nagsusupply ng uh, pagkain sa ating mga kasundaluhan. Pinapakita nyo lang yung kaduwagan nyo kaya namimihasa yung mga Chinese na yan. At hindi nyo na kailangan. Wala na kayong kailangan na sundalo dyan. Yung uh, sinusuplayan nyo ng pagkain, wala na yan. Hindi na kailangan yan. Dahil sinabi ko naman sa inyo, once na ang China ay tumungtong dyan sa atin mismo, ha, sa atin mismo na teritoryo, either magiging bato or matutunaw lahat yung mga yan. Kasi, oh, siguro sabihin nyo, baka sabihin nyo na, baka sabihin nyo rin na isa rin akong uh, nababaliw na, kagaya ni uh, <laughs> Congressman Barzaga, Kiko Barzaga. Kasi pinagbibintangan yung baliw na si Kiko Barzaga eh. Di ganun din siguro ako pagkatapos yung mapapakinggan to. Samantalahin nyo na itong offer kong ito. Samantalahin nyo na. Wala na magiging problema. At pagkatapos niyan, ah, ang gagawin kong estatwa, ah, aantayin ko munang na pagala-gala yan dyan sa ano to, pabisi-bisita dyan sa mga lindol at saka dito sa mga flood control project na yan, itong si Bangag, at gawin ko rin estatwa yan dyan. Ah, sige daw. Samantalahin nyo na itong pagkakataon ito. Once in a blue moon lang ito, offer ko na ito. Never. Baka hindi na maulit ito. Kaya ngayon pa lang, tanggapin nyo na itong hamon kong ito. Dahil pag ako ang, uh, pag hindi yan China ang napagbuntunan ko, kayong mga senador at mga kongresista, ah, ang magiging bato, magiging estatwa dyan sa mga opisina ninyo. Tapos nagkataon pa na nag, nag-parte-parte kayo ng pira, putang ina, bato na nga lang kayo, nakahawak pa kayo ng pira ng mga animal kayo. Ha? Buisit kayo. Habang uh, bising-busy kayo sa pangungulimbat ng mga hayop kayo, ayun, pinasok na tayo ng China. Mga wala kayong kakwinta-kwintang mga animal kayo. Naging tao pa kayo, hayop kayo. Na demonyo rin lang pala kayo.
Habang hindi pa kayo bato, tanggapin nyo na itong hamon ko. At least si Xi Jinping lang ang magiging estatwa. Hindi kayo. Doon sa mga makakapanood ito, i-forward nyo na sa lahat ng mga senador ito. Dahil ngayon, ang sinasabi ko rito, lahat din ito, damay-damay na to. Lahat ng mga kawatan ito, pag ako na ang, uh, nako, kayong mga kawatan, mga senador at mga kongresista, magiging bato kayo dyan. Buisit kayo. Anyway, sige, sabihin nyo na baliw ako, kagaya ni Kiko Barzaga, pero matino ako. Ha? Walang interview, basta tanggapin nyo itong hamon ko. Pag nagawa na natin ang kasunduan niya na akin yung budget ninyo sa twenty twenty-six, actually hindi nga akin, kundi ipamumudmod ko rin yan. Pag nagawa natin yan na may kasunduan na tayo, once na nag- nakapirma tayo, makikita nyo si Xi Jinping na rebulto, bato na nakatayo dyan sa West Philippine Sea. Yan lang masasabi ko, mga ulol kayo.